Ayan, hello. Tagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog. Magandang umaga po sa inyo lahat. Reminding you na ito si NurseNora Adventures. Most of the time, ang ginagawa ko is charity vlog ako or I do reaction videos. And sa mga hindi pa nakakakilala kung sino po ako. Anyway, so hindi ako nakapag-vlog ng probably more than a month. I've been so very, very busy with my therapy. So now, like a few days ago, 2 weeks ago, after na makausap ko ang aking neurologist, I decided to go to the Philippines kahit walang pera. Since hindi naman ako pwedeng mag-work, so uwi na lang ako ng Pilipinas. So, where I am right now, andito na po ako ngayon sa JFK, John F. Kennedy International Airport, at pauwi ng Pilipinas. Kahit walang dalang pera. <laughs> So, nag-decide ako na uuwi na lang para makapagpatuloy ang pagpapagaling. Kasi hindi rin naman ako pwedeng mag-work pa kasi may weakness pa ang aking legs. So, ang problema ngayon, maingay ngayon dito sa airport. So, ang problema ko ngayon, hindi naman problema, but nagsobra pala yung luggage ko ng 4 kilos or 5 kilos. So, kinakailangan ko magbayad ng $100. Ayoko naman magkalkal na. Pwede naman ako magkalkal at tanggalin ng mga unnecessary. Kaya, dami ko <laughs> kasi nilagay ng mga shoes, sneakers, bags, na for me ha, hindi yung pagpasalubong for me. Na gagamitin ko sa Pilipinas. So, hindi, ayoko na magkalkal kasi pwede man ako magkalkal, pinadala sa asawa ko kasi inihatid ako ng asawa ko. Kaya lang hindi ko na yung ginawa. Binayaran ko na lang yung $100, pero hindi ko sinabi sa asawa ko na nagbayad ako ng $100 na excess baggage. <laughs> Kasi pagagalitan niya ako, sasabihin nun, wala ka nang perang uuwi ng Pilipinas, tapos magbabayad ka pa ng excess baggage, sasabihin nun. Sinabi ko kasi sa'yo na make sure na timbangin ang luggage mo, make sure na hindi ka susobra. Oh well, nandyan na. Alangan naman na magkakalkal pa ako doon, no? Never mind. Binayaran ko na yung $100. But next time, I learned my lesson. So, pag walang ekstrang pera, make sure na Ano eh, kasi nagtimbang pa ako sa bahay eh. So, pag nagtitimbang ka, iba kasi yung timbangan sa bahay, iba yung timbangan nila dito sa airlines. So, pati nga yung hand carry ko na, yung talagang I made sure na hindi lumampas ng 15 pounds. Eh, nung timbang pa rin, is sumubra pa rin sa 15 pounds. So, mas maganda yung ano, yung, for example, pag economy ka kasi, pag China Air, 23 pounds, 23 pounds ang allow sa isang piece of check-in luggage mo. So, you have to make sure na 23 pounds lang yun. Dahil kung magsasobra, magbabayad ka. So, para nang sa ganun, hindi ka sigurado, I mean, sigurado ka na hindi mag-exceed. For example, pag sa bahay mo, timbangin mo yung mga items mo, pag wag mo i-eksaktong 23 kilos, kundi gawin mo lang na 21.5 kilos, ganun. Para <clears throat> at least may allowance ka pa. Unless of course na importante talaga and then may enough ka naman na pera para magbayad ng extra na luggage mo, then that's fine. So, yun. Actually, nung October 23, nakausap ko ang aking neurologist. So, then, nung pagkatapos ko siya makausap, I decided to come to the Philippines. I bought a ticket. Dapat nag-fly na ako nung last week, last Saturday. Last Sunday, I mean. Dapat nasa Pilipinas na ako nung Monday pa. <coughs> Or Tuesday pa. Eh, paalis na sana kami. Paalis na kami from my house to the airport. Tapos bigla akong nagpalpitate. Yung heart rate ko was 116. And at least, hindi ka dapat umaabot pa ng 100 eh na heart rate. Tapos yung blood pressure ko, kasi nga nagpapalpitate na ako, so chinek ko yung heart rate ko, 116. So then automatic I have to check my blood pressure. Na I've been normal with my blood pressure, but that day, paalis na kami ng papuntang airport, I checked my blood pressure, it was 170 something over 110. Eh syempre, normally kasi pag nasa flight ka, nasa taas ka, tumataas kasi yung blood pressure mo. So, kapag mataas na nga yung blood pressure mo na mag-fly, and then nasa taas ka, tataas pa rin. So, the tendency is magiging masyadong mataas and there is big possibility na may stroke ka o ma-heart attack ka. So, that day, dahil ganun yung kataas ng blood pressure ko, I decided na i-cancel, i-postpone yung flight ko.
So, dahil pinospone ko yung flight ko, kinakailangan kong magbayad ng additional $270 para sa reissue of ticket. Ngayon, ang babayaran mo, depende. Kung for example, yung mapipili mo na flight na susunod ay mas mahal, mas marami kang babayaran. Kung umalis ako nung October 30, like 3 days after yung flight ko dapat, magbabayad ako ng $500. So, sayang naman. And then, ayun, so hinintay ko na lang na hanggang ngayon. Tapos, ang ano pa, ang nakakapagtaka, the moment kasi na kinancel ko yung flight ko, or pinostpone ko yung, syempre I had to call, cancel and all that, na ano, yung naging normal yung blood pressure ko. So, para bang sa, at saka yung araw na yun talaga, yung hindi talaga ako ano, yung bang parang hindi ako excited na mag-flight. Parang ano, parang iba yung pakiramdam ko. Like something is holding me back. So, pinakinggan ko yung nararamdaman ko na yon. Sabi ko sa asawa ko, di bali nang mag-lose ako ng pera, pero magiging okay naman. Kasi kung minsan, pinapakinggan natin yung pakiramdam natin. Kasi it happened one time na sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon, na na-late ako sa, actually hindi ako na-late. Nasa Israel ako that time. So, hinintay ko yung bus ko and then biglang may naalala, naiwan ko yata yung cellphone ko that time sa apartment. So, malilate na ako sa trabaho, ay bumalik ako sa bahay. Nasabi ko, di bali nang malate ako, sabi ko, kasi I'm going to have like a double job that day. So, I need my phone. So, bumalik ako sa apartment and I missed the bus. Tapos, yung pala, yung bus na yon, may mga sumakay na terorista the next na bus stop. Tapos sumabog yung bus na yon. Kumbaga, kaya kung minsan yung mga pagka-late natin or yung mga pagka-delay, sometimes it's okay because hindi natin alam na naliligtas tayo sa either bad things that can happen or meron pa tayo dapat na hintayin. Kaya yun eh, sa akin lang naman paniniwala. I mean, kanya-kanya namang paniniwala yan. So, umalis kami ng bahay kanina, alas 7 ng gabi. So, nakarating kami dito sa airport mga 9:30 na. So, Dito sa New York kasi to. So from 9:30 to 10:30, naka-check-in na ako, nakadaan na ako ng immigration, ng security check, not immigration, security check I mean. At ayun, by 10:30 nandito na ako sa gate ko. So, para sa hindi pa nakakaalam, para sa kaalaman ng mga hindi nakakaalam, dito po sa Amerika, pag sa security check, kinakailangan tanggalin mo lahat. Tatanggalin mo ang jacket mo, tatanggalin mo ang sapatos mo, tapos yung mga cellphone mo at mga gadget mo, kinakailangan ilagay mo sa ibang basket, separate from yung mga ibang bagay na dala mo. And then may screen po siya, dadaan po yung sa screening. Kasi pag ilalagay mo yung may laptop ka, for example, ilalagay mo yun sa check-in luggage mo, most likely, bubuksan nila yung luggage mo just to make sure na, kasi ilang beses nang nangyari sa akin yon. Kaya kung nagtataka na lang ako pagdating ko ng Pilipinas na bubuksan yung luggage ko, tapos makikita mo doon na TSA check because meron kayong mga iniwang mga gadgets doon. Hindi naman bawal. You can put your gadgets in your check-in luggage. Kaso nga lang, check upin ng dito mga security ng airport dito sa Amerika. So, ayun. And of course, dala-dala ko rin ang aking tungkod just in case na manghina ang aking mga legs. At ako'y uhaw na uhaw. Siyempre, papasok ko sa airport, alam naman ng lahat na bawal magdala ng anumang drinks hanggang nakapasok ka na ng security. So ngayon, bibili ka na dito sa loob ng eroplano. At ngayon, bumili ako ng tubig. Yan o, tubig. Tapos, syempre, gutom na gutom na ako kasi anong oras pa kami kumain? 12 o'clock. Nakalimutan ko kumain. Meron akong pagkain sa bahay. Nakalimutan ko kumain na. Excited na akong mag-fly. And then I bought this. And then I paid $12. Imagine that. Ito, wala pang $2. Pagpalagay mo ng $2 dapat. Tapos ito, $2.50. So, ito, dapat pagpalagay mo $5, binayaran ko ng $12 dito sa loob ng airport. But you know, lahat naman tayo alam natin na gano'n ang mangyayari. Kasi, ayaw mo rin naman na magdadala ng mga chichirya na magbabaon kasi kung pagtimbang yung bag mo, may makakadagdag pa yun na timbang. So, yun. Kaya dito ko talaga sa loob na bibili. Yun.
Kaya watch nyo po ang ating adventures pagdating natin sa Pilipinas. Sana po kahit na matagal akong nawala, tuloy-tuloy niyong tangkilikin ang ating adventure, ang ating pakikibaka sa lahat ng bagay. At ito, uuwi na si Nurse Nora sa Pilipinas. We're gonna have a lot of fun. Marami tayong mga adventures doon. At mas pa na ipapaliwanag ko later on kung bakit tumigil akong nag-vlog. Para na sa ganun is mas naiintindihan natin. So, ito, uwi ako sa Pilipinas. Hindi ako nagkulay ng buhok. Gusto ko sanang umuwi ng Pilipinas na mag-purple hair. Kaso, dahil gusto kong magpauban pagdating ko sa Pilipinas, kaya hindi ako nagkulay ng buhok. So, see you in the Philippines, guys. I'll be traveling through China Airlines. Ang stopover ko is Taipei. Hopefully, sa Taipei is wala nang magiging problem. Kasi until last night and this morning, marami pa ring mga flights na delay sa Taipei going to anywhere. So hopefully, pagdating ko sa Taipei, hindi na ako doon madidelay. Ayoko kasi ng straight flight. Gusto ko kasi yung may time, yung lalapag ako na I wanna feel the ground. So ayoko yung straight flight. I really don't like straight flight. So, kita-kits po tayo. Thank you.